Bahay. Tapos na kumain. <laughs> Tapos na kumain <laughs> ang iyong kusinero kasambahay. Ngayon, ano na naman ako, maglaba ng medyas ng aso. Ayan. Dito lang to. Tapos mag-brush ako niyan kasi nga inihian ng aso. May alaga. Yung ano ko dito mga kasambahay, nag-alaga ako ng aso. Bulldog. Ito. Ayan, mag-brush ako ngayon. Kakatapos ko lang kumain. Nabusog rin naman ako mga kasambahay kahit noodles lang yung ulam ko. Okay lang yung kaysa naman magutuman ako. Pero problema ko nito, yung ulam ko na naman bukas, tsaka yung mamaya tanghali hanggang gabi. Tapos kahit piso wala na ako talaga mga kasambahay. Pinoproblema ko talaga sana ko ano kasi pag magsabi ka na mag-advance ka, magalit, sabi niya, mag-advance ka na naman. Eh, siyempre alam hindi ako mag-advance mga kasambahay na anong kakainin ko. Wala na akong ano kasi nga hindi nga ako libre dito. Butot yung libre yung pagkain ko, hindi naman. Obligado akong mag-advance ng pera para makakain, makabili ng ulam. Wala talaga kagabi mga kasambahay. Alam mo ba? Alam niyo ba mga kasambahay yung ulam ko? Kasi ma-update na yung sikmura ko, wala nga sa ulam. Nag-ulam ako ng toyo. Yun ang inulam ko. Ganyan ako dito mga kasambahay. Pero yung amo ko, grabe. Magbayad lang tag ilang daan-daang piso. Pagkain niya masarap. Hindi niya alam yung katulong niya. Wala na palang kinakain. Hindi na maganda yung <clears throat> kinakain. Puro ano na. Tawag nito yung aroy, hindi na healthy. Hindi na mataga healthy yung pagkain na toyo ulam, noodles. Hindi nga ako nakain ng noodles pero wala akong magawa mga kasambahay. Ayoko naman na magtrabaho ako dyan na nanginginig na ako sa gutom. Kaya ito, kakatapos ko lang magtrabaho. Maglaban na tayo dito sa mga medyas na to. Ay, ang sikip dito oh. Kung ang liit lang. Ganon. Hirap. Hirap ang buhay dito. Yun na nga, libre tayong tirahan. Pero yung pagkain naman wala. Hindi ako libre ng pagkain mga kasambahay.
Kaya sana habang nanonood kayo sa video ko, huwag niyo sayangin, ipindutin yung bell at isubscribe ako, share this video. Ang kalagayan ng isang katulong na nagtitiis na ano, walang maayos na pagkain. May maayos akong higaan, pero pagdating sa pagkain, wala mga kasambahay. Pumayat na nga ako kasi nga yung pagkain ko hindi healthy talaga. 14K ang sahod ko, pero no free food. Kailangan ko raw mag-advance para makakain ako. Yun ang sabi ng amo kong Chinese na babae. Grabe mga kasambahay. Kasi yun din ang ano ng agency. Sana tulungan niyo ako mga kasambahay na tumaas yung aking subscriber at i-share this video para naman kahit pa paano magkaroon tayo dito ng grasya sa YouTube. Kasi nga, kagaya ng ano ko, nagpursige talaga ako nito mag ano nasa YouTube mga kasambahay kasi nga gawa nung may anak akong operahanan talaga sa didim. Dito banda mga kasambahay. Ganito na siya kalaki. Paano hindi man niya sinabi sa akin ng maaga na mayroon pala siyang cyst? Umuwi ako, itong ano lang, May this year. Umiyak sa akin sa mama, mayroon akong sabihin sa iyo. Umiyak ako mga kasambahay, kahit nasyak na ako. Sabi ko, bakit ngayon mo pala ito sinabi? Dapat sinabi mo na ito noon pa para maagapan natin ang gamot. Malaki na mga kasambahay. Umiyak talaga ako kasi bakit hindi nagsabi ng maaga. Ganito lang talaga mga kasambahay. Tapos, <clears throat> sabi ng doktor, eh, di naman daw pa-cancer kasi pag makirot pala yung cyst, ano, hindi siya cancer. Pero pag yung cyst mo na nag-stay lang sa ano, yun daw, cancer daw yun. Kaya, kahit pa hindi cancer o ano, sabi ng doktor, ipatanggal. <clears throat> Kaya, ewan ko saan ako maghanap ng pera na hindi man ako makaano dito kasi nga bawal dito ang advance-advance. Kasi sinulat na yan sa agency na bawal mag-advance. Sila ang nag-ano. Ngayon, pag may problema, emergency, hindi ka makalapit sa kanila. Kasi kung tutuusin, pwede ako dito mag-advance ng kahit 2 buwan man lang, 24 o 28K, 2 buwan. Kahit magtrabaho ko, wala mang problema sa akin yan. Kasi ganyan ako dati doon sa amo ko sa Makati. Pinapa-advance ako basta may reason. Ngayon, stricta to eh, lagi ako inaaway. Pero kahit inaaway ako mga kasambahay, tinitiis ko yun.
Pinagsabihan ko lang siya na huwag mo naman akong ganyanin araw-araw kasi wala mo akong ginawa kasalanan sa'yo, bakit lagi mo ako inaaway? Sabi ko sa kanya. Sabi ko, tatawag ko sa agency, maghanap ako ng kapalit ko dito, ayoko ng ganito na habang nagtrabaho ka mga kasambahay, lagi kang binubunga, hindi mo alam kung anong kasalanan mo. Inaasikaso naman lahat yung aso. Mabaho talaga yung bahay nila kasi may aso nga. Ang ginawa ko, bumili ka Lysol. Bumiling Lysol, wala na hanggang ngayon wala. Hindi bumili uli. Kaya habang nanonood kayo mga kasambahay, please subscribe niyo ako kasi sayang yung panood pag hindi niyo ako i-subscribe. I-share my video para may makarelate din na katulad ko, nangamuhan na ganito ang sitwasyon ko dito. Tinitiis ko lang kasi may anak akong nag-aral. Mahirap, walang ano, single mother ako. Mahirap, may estudyante akong ano, yung isang high school ko nag-stop na. Kasi yun nga, yung sahod ko dito hindi sapat. Yung college nga 40K ang monthly. Yung high school ko pa, yung budget pa nila pagkain araw-araw mga kasama, hirap. Meron pa bayaran sa motor kasi papuntang isla. Hala nga. Hanggang dito na lang yung video natin ha. Please subscribe my channel. Tulungan niyo ako mga kasambahay. Ang hirap na sitwasyon pero ngumingiti pa rin yung kasambahay niyo. Kahit ganito, hindi na nga mapapaayos yung ngipin. Gawa ng walang-wala talaga. Mahirap magsabi ng kasinungalingan sa media. Kailangan maging totoo tayo sa tao, di ba? Okay, subscribe my channel and follow my YouTube channel. Thank you so much. God bless all.